Going to Baclaran.
Sa Champion Quick Wash Technology, less time sa labada, more time.
Pag kotse, madali lang.
<laughs> Maliit lang eh.
Hmm.
Eh.
At least, oh, nakaparking tayo ng maayos dito sa loob. Oh, doon tayo sa kuan, malilim.
Malilim.
Ah,
Ang ganda na nasundan natin eh. <laughs> Maghahanap din niya na magandang parking si mother. Baka mag-asawa yan, magsisimba.
kasi pag may sumarado yan, bababa siya. Oh, di. <laughs>
<laughs> Hindi sila makaporma kasi senior. <laughs> Maghahanap din siya ng ano, parking.
Oh.